Hello guys, medyo madami ngayon ako nang na ano medyo madami akong ma-upload yan guys, ang ibig kong sabihin. Kasi may mga katanungan na naman sa akin guys na saan daw ako guys, kumbaga nakapambahay lang ako, pasensya na kayo ha. Saan daw ako guys nakakuha ng kakayahan ko pagdating sa spiritual? Yan guys, ang mga katanungan sa akin. Ang daming mga katanungan lagi sa akin guys. Yung mga minsan pagdating na sa personal kong buhay, talagang nagtatanong sila sa akin kung saan ko nakuha guys ang kakayahan ko. Yan guys ang ibig kong sabihin. Kumbaga unang-una guys, mga tanong nila sa akin, meron ba akong pamilya or mga ninuno na may kakayahan pagdating sa spiritual? Yan guys, unang-una guys ay meron. Kumbaga, yung sa side guys ng yung sa part ng lolo ko sa nanay ko. Yan guys ang ibig kong sabihin na. Kumbaga, i-share ko sa inyo kung anong meron siya guys na kumbaga na ano na din sa akin ganun guys. Kumbaga lahi namin yung ganun guys na mga pagdating sa spiritual, anting-anting, agimat o kahit na yan ano pa yan guys. Kumbaga kaso hindi lang halata sa akin guys na yung mga bagay na ganyan. Pagdating guys sa mga ganyan guys, ang lolo ko guys ay magaling din yun guys. Pero ang ginagamit niya guys ay kapangyarihan ng kanan. Yan guys ang ibig kong sabihin, may kakayahan siya, malakas ang kakayahan niya pagdating guys sa spiritual. Nanggagamot siya guys sa madaling salita. Lalo yung mga natutuklaw ng ahas, yan guys. Kung ano-ano yan guys na ano, nanggagamot siya guys, yung mga nag-iihip lang sa tubig tapos napapagaling sa madaling salita. Isa siyang albularyo. Yan guys ang ibig kong sabihin. At ano bang mga meron sa kanya? Ganon guys, kumbaga sa lolo ko na yan. Ano yan guys, kumbaga alam niyo sa totoo lang, hindi ko ikinahihiya sa inyo guys na ang lolo ko na yan guys ay kumbaga ang bahay niyan guys ay talagang puno yan ng ahas. Maraming ahas guys. Yung bahay niya guys ay kumbaga sa bukid kasi yun guys eh. Kumbaga yung mga nipahat na bubong, yung mga kawayan na ano na sahig yan guys. Ganon guys ang ibig kong sabihin. Kaso malaki ang lupain niya guys, kumbaga hasyenda. Ganon guys, kaya kumbaga doon sila guys nagbahay ng ganon guys sa bukid ha, kumbaga sa bukid yan guys. Kasi nung panahon na yun guys ay hindi pa mahahakot doon yung mga simento na yan, yung mga ano kasi medyo malayo guys, hindi mahahakot yung mga materyales pagdating sa bahay. Kaya ang bahay nila guys ay ganun. Tapos ngayon guys, kaya ako takot guys pumunta doon guys dahil Ha, pag yung bahay ng lolo ko guys ay kumbaga ano yan guys eh, kumbaga marami siyang ahas na alaga. Isipin mo mga ahas alaga niya. Yan guys ang ibig kong sabihin. Tapos ito guys ay kapag kumatok lang siya guys ng ganyan, tumuktok lang siya guys ng tatlo, panawag niya yun sa mga ahas. Ang mga ahas na yan guys ay nandyan na yan guys sa paligid niya. Ganon guys ang ibig kong sabihin. At kinakausap niya ito. Ang mga ahas niya ay para bang naaano niya ito, para bang nauutusan niya. Ganon guys ang ibig kong sabihin. Kaya doon guys sa bahay niya, kahit minsan walang tao doon guys ha, ito guys ay walang nagkaka-interest na pasukin ang bahay niya. Ganon guys ang ibig kong sabihin kasi kumbaga may mga bantay siya o gabay sa madaling salita. Yan guys ang ibig kong sabihin. Kumbaga, isa din yan guys sa kumbaga sa minana ko. Kumbaga namana ko guys sa mga ninuno ko. Yung mga bagay na yan guys na kumbaga may bantay sa bahay kahit walang tao. Yan guys, sa totoo lang talagang ganun ako guys eh. Kahit na guys yung bahay ko guys sa Cebu, may bahay ako sa Cebu. Yun guys, alam niyo sa totoo lang, ha, hindi talaga yun mapaupa-upahan talaga. Dahil nung bago ako umalis doon guys is nag-promise ako sa kanila na sabi ko, bantayan nyo ang bahay natin ha. Bantayan nyo ang bahay natin kasi sabi ko, pupunta ako ng Manila, kayo ang magbantay dito at hindi natin ito pauupahan. Talagang alam nyo, kahit may gustong magrenta doon, talagang alam nyo, para bang hinaharang nila, ganun guys. Ha, ayaw nila na paupahan yung bahay ko doon, ganun guys, ang ibig kong sabihin. Kumbaga, lahat yun guys. May isa pa ako doon guys na kumbaga talagang, ano din guys, wala din, hindi ko din talaga guys mapaupahan. Para bang hinaharang nila lagi. Yung mga bahay na tinirahan ko mula nang pumasok ako guys sa spiritual. Yun guys ay hindi talaga napapaupahan. Kahit itong unit ko na to guys, ang unit ko na to guys, minsan guys, gusto ko paupahan ito. Dahil nga sabi ko guys, walang tao talaga dito. Wala kami dito lagi guys eh. Yan guys ang ibig kong sabihin. Pero alam niyo sa totoo lang, laging may humaharang yan. May nag-ano na dito guys sa akin dati, kumbaga nagbigay na ng, nag-down na siya. Hapon siya guys, kumbaga hapon. Nagbigay na talaga, hindi ko alam kung bakit ibinalik ko talaga yung pera. Ganun guys, para bang may nag-uutos sa akin guys na wag paupahan. Ganun guys ang ibig kong sabihin. Yung may mga bantay, may kumbaga nagbabantay sila. Yan guys ang ibig kong sabihin. Tapos ngayon guys, kaya kumbaga sumingit na naman. Kaya kumbaga yun guys ay mga nakuha ko guys sa ninuno ko. Yung pagdating guys sa spiritual. Tapos yung lolo ko guys ay kumbaga may ano yun guys, kumbaga talagang may nagbigay sa kanya ng librito. Librito guys, alam nyo yung librito na yan guys na maliit guys, na puno ng orasyon.
Ano yan guys, ang pinanggagalingan niyan guys ay pwedeng ibinigay sa'yo ng diwata, ibinigay sa'yo ng engkanto na mababait, o kahit na ano pa yan guys, nagbibigay sila. Kasi may nangyari din sa amin guys, may kilala din ako doon sa amin guys ha. <clears throat> Kumbaga itong kwento ko ngayon sa inyo guys ay pagdating sa spiritual. May kilala din kami doon guys sa amin guys na talagang si Doña Tunay. Doña Tunay ang tawag sa kanya guys. Alam nyo sa totoo lang, kaso ito guys ay sobrang lakas ng kapangyarihan niya. Sobrang lakas ng kapangyarihan niya dahil guys, ang tatay niya, ang pinanggalingan naman ng ano nito guys, ang tatay niya guys ay nangingisda. Tapos ngayon ito, bata pa siya guys, ay sumasama siya sa pangingisda. Tapos ngayon guys, may lumapit sa kanya na isang kalapati. Isang kalapati o ibon yun guys na banga-banga yung ano ya, yung librito na napakaliit. Tapos ito guys ay talagang hinulog doon sa kay Doña Tunay na yan. Yan guys. Kaya alam niyo sa totoo lang nung panahon guys ng ano yung nilusob ang lugar namin guys ng mga sundalo, yung mga Hapon. Yan guys ang ibig kong sabihin. Alam nyo anong ginawa? Grabe ang kapangyarihan ng ano na yun. Marami kasi doon sa amin guys eh. Sa kumbaga kung saan ako namulat, napakarami doon guys yung may mga alam sa mga anting-anting na yan, orasyon na yan, agimat na yan. Kumbaga talagang kaya kumbaga parang namulat ako sa ganun. Kaya kumbaga nakuha ko din yung mga bagay na ganun. Ha, ganun guys ang ibig kong sabihin. Alam nyo yung ano namin kasi na isla kami, pinanlagyan lang guys ng posporo. Ang paningin ng mga sundalo na yun guys na lulusob sa amin ay mga sundalo, yung mga Hapon pala, ay ang tingin nila sa yung mga posporo na nilagay ay ano na ito guys, kumbaga sundalo, kaya umatras nun guys yung ano. Tapos ito guys ay sobrang lakas ng kapangyarihan niya. Alam niyo sa totoo lang, yung bigas nila guys sa ilalim ng ano ng bed nila, ng katre, kawayan ang higaan nila. Yung bigas nila ay halos hindi yan maubos. Yan guys ang ibig kong sabihin. Tapos yan guys, grabe ang kapangyarihan nitong tao na to. Tapos ito guys ay kapag pupunta siya sa isang lugar, kunyari lang ako, pupunta, nandito ako, kunyari lang nandito ako sa Caloocan, ano, kunyari lang, nasa Caloocan ako, tapos ngayon ay pupunta ako sa halimbawa lang Antipolo. Ganon guys ang ibig kong sabihin, kunyari lang. Hahakbang lang siya guys niyan sa ano guys, sa palanggana na may tubig. May tubig, grabe ang kapangyarihan niya. Hahakbang lang siya, nandoon na siya guys kung saan niya gustong lugar. Yan guys, kaya kumbaga talagang namulat ako guys sa lugar na ganyan, na kumbaga maraming may mga anting-anting, agimat, gumagamit ng mga orasyon. Yan guys, kaya kumbaga talagang kumbaga pagdating sa spiritual, medyo malakas din ako.
Kaso, ang inuna ko talaga guys ay kumbaga, kailangan guys ay swertehin. Hindi ako basta-basta gumagamit guys ng <coughs> excuse me, busog ako. Hindi ako basta-basta guys gumagamit yung mga orasyon na kung ano-ano, yan guys. Sabi ko sa inyo guys, minsan guys, alam niyo sa totoo lang, nakakalimutan ko ang sarili ko na para bang hindi ko naiisip na ako pala ay may kakayahan sa spiritual. Ganon guys, para bang minsan nabubuhay lang ako guys na normal, na napaka-normal. Kumbaga para bang walang alam sa pagdating sa spiritual. Kasi minsan gusto ko yung mga bagay na ganon guys, na kumbaga ayokong gumamit ng gumamit ng kung ano-anong mga dasal dyan. Para bang naaano ako guys eh. Kasi nung nasa Cebu ako guys, kunting pagkakamali lang sa akin ng isang tao, gagamitan ko kaagad yan guys ng orasyon. Ganon guys ang ibig kong sabihin. Ngayon guys is mas lumawak ang pang ano ko, yung pasensya ko. Yan guys, kumbaga lumawak ang ano ko guys. Kumbaga lagi ako nagpapakumbaba. Ganon guys ang ibig kong sabihin. Kaya sa mga nagtatanong sa akin yung pagdating guys sa ano sa spiritual, saan ako na, kumbaga saan, kasi bakit daw ganon ako, kumbaga may mga alam ako sa mga bagay na yan sa lolo ko. Mga kumbaga ultimo mga kapatid niya guys, mga kapatid niya kumbaga talagang mga lehitimo na spiritual, kumbaga magagaling talaga sila. Yan guys, kaya kumbaga na ano ko na din yan guys. Kaso na ano ko lang guys yung sarili ko, na develop ko yung sarili ko nung time na yun guys, na yung para bang nagka-pandemic na noon. Doon ako guys kumbaga doon ako nag-umpisa magdebosyon. Yan guys, isinuko ko na yung buhay ko kay God kasi sa sobrang ang hirap na naranasan ko. Ganon guys ang ginawa ko. Talagang nagdebosyon ako taos puso. Isinuko ko na, kumbaga para bang inano ko na, inalay ko na yung buhay ko kay God. Yan guys. Ha, kasi kumbaga wala na talagang saysay ang buhay ko nung time na yun guys. Dahil alam niyo sa totoo lang talagang nandoon na yung naranasan ko guys, yung hirap ng buhay ko na grabe. Yan guys, kumbaga sobrang hirap na yan ang sinasabi ko sa inyo na parang gumagapang ako nun guys sa ano, gumagapang ako sa talagang sa hirap noon nung time na yun guys. Pero sa pagsuko ko, sa pag ano ko, kumbaga inoffer ko talaga sa madaling salita, inano ko na ang buhay ko kay God talagang doon guys ako nakabangon. Para bang si God na mismo ang bumangon sa akin. Kumbaga siya na mismo ang umalalay sa akin. Yun guys ang ibig kong sabihin pagdating sa spiritual. Hindi ko akalain na nung time na yun na binangon niya ako guys ay inano na niya ako sa pagiging spiritual na isa pala akong, kumbaga doon ko na-discover guys na isa akong gifted na tao dahil kumbaga pinag Dugtong-dugtong ko na guys yung mga nangyayari sa buhay ko pagdating sa spiritual, yung mga kakayahan ko na nagagawa ko. Doon ko guys naisip na isa pala akong gifted. Dahil kumbaga may mga buhay ako na nasave, ha. Yan guys, kumbaga mga 50-50 na talagang nasave ko. Kumbaga marami akong natulungan, marami akong nagawa guys na himala, ha. Kumbaga hindi basta-basta na nagagawa ng isang tao, marami akong nagawa. Kaya doon ko guys na-discover na isa pala akong gifted at may kakayahan pagdating sa spiritual. Kaya kumbaga itinuloy-tuloy ko na yan guys, ha. Yan lang guys, ha, yung mga nagtatanong sa akin. Thank you guys. I love you all. I love you all. Yan lang guys. Askim Julie Janem guys. Yung Facebook ko ha. Pasensya na kayo kung minsan bihira ako guys makapag-upload. Ha, dahil alam nyo naman yung buhay ko yan guys. Kaya pasensya na kayo. Tapos hindi rin ako minsan guys nakakaano talaga. Yung pagdating sa tawag talaga guys. Alam nyo talagang ang busy ako niyan mula pagising ko guys hanggang gabi. Busy ako niyan guys. Siyempre, all around ba naman ako guys. Lahat ako ang gumagawa. Yan lang guys. I love you all. Bye.